Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay magluluto ako guys ng hash brown. Ito yung potato guys na binibili nila sa McDo. And now, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin guys. So, standby lang kayo dyan at samahan nyo akong gumawa. So, first thing to do guys ay kailangan natin hugasan yung ating potato tapos balatan natin siya guys. Ayan. Bali, four potatoes ang ginawa ko guys. Pero pinapakita ko lang sa inyo ngayon dalawa kasi papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking hash brown. So ayan guys, tapos na natin siyang mabalatan. Hugasan natin siya ulit guys. Ayan, tapos ko na siyang nahugasan. Ngayon ang gagawin natin ay kakayurin natin siya guys. Ayan guys. Depende sa inyo guys kung ano ang gusto nyo. Pwede naman guys, uh, hindi na. Pero ito yung way ko sa paggawa ng aking hash brown. So, ayan, nakayod ko na sila guys. At meron na rin ako guys nakahanda na hot water. Ayan, pakukuluan natin yan guys ng mga uh, four to five minutes. Ayan guys. Ayan, wait lang natin siya guys, maluto. Ayan, spread natin para lahat na tama ang kanyang pagkaluto guys. So ayan, tingnan na natin guys kung luto na yung ating potatoes. Ayan, I think pwede na siya. Ilagay na natin siya sa strainer. Ayan guys. Pagkatapos nyan guys is, uh, pwede nyo rin pigaan guys. Pero sa akin, dahil nilagay ko na sa strainer, konting piga-piga na lang yan guys para matanggal yung kanyang tubig. Ayan guys. So, ito na siya. Maglalagay na tayo ng mga seasoning. Naglagay na ako ng salt, ng Magic Sarap. Ayan guys. Naglagay na rin ako ng white pepper at black pepper. Ayan. At nilagyan ko na rin siya guys ng cornstarch ng mga four tablespoon. Ayan, mix-mix natin siya guys. Ayan. At magdadagdag tayo ng uh, eggs. Tapos i-mix natin siyang mabuti guys. Ayan. Pagkatapos natin yan ma-mix-mix ng mabuti guys, ay mag-shape-shape naman tayo ngayon. Para magmukha siyang hash brown. Ayan guys.
So ayan, tapos na tayo guys, mag-shape-shape. Bali ganito na yung itsura niya siya guys, oh. Ayan, pag, at pagkatapos natin ma-shape-shape ng ganyan, ilagay muna natin siya sa freezer for about uh, half an hour. Pagkatapos ng half an hour guys, ito na siya, matigas na siya. Kailangan natin siyang iprito. Ayan guys. At nag-prepare na rin ako guys ng mantika. At medyo mainit na siya guys. Ilalagay na natin yung ating hash brown. Ayan, dahan-dahan lang guys kasi matatalsikan kayo dahil nga may galing sa freezer yung ating hash brown. Ayan guys. Ilagay lang natin yung fire natin guys sa ha, medium, medium lang, huwag masyadong malakas. So ayan guys, baliktarin na natin dahil luto na siya sa kabila. Gustong gusto to ng aking mga alaga guys. Kahit ilan ang kakainin nila ay makakain nila at mauubos nila guys. Kasi tuwing bumibili kami sa, ano, sa McDo, ang mahal, isang piraso lang. Ayan na guys, malapit na maluto yung ating first batch na hash brown. Ayan, kasi dalawang plates kanina yung nagawa ko guys. So ayan, luto na siya guys at pwede na natin siyang tanggalin sa oil. At guys, ilalagay na rin natin yung pangalawang batch. So ito na guys yung pangalawang batch. Ganon din na proseso. Ayan guys. At binaliktad ko na rin. At maluluto na yung ating hash brown guys. At malapit na na tayong kumain. Ayan. So ito na guys yung aking hash brown. Naglagay na rin ako ng sausawan na ketchup. So ayan guys. So hope you enjoy. At sana may natutunan kayo guys sa aking recipe for today. If you like it, please do subscribe, like, and share. And click nyo na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko pang i-upload. So ito natitikman natin guys. Napaka-crispy at ang ganda ng loob. Yummy yummy guys. Tikman na natin. So that's all guys. Hope you enjoy. Bye bye. See you next video.